So yun, what's up mga kablaki mo, ano, isang mapagpalang araw ngayon. Yan, sobrang ganda ng ating panahon, sobrang init yan. Ingat-ingat pa tayo ngayon sa tindi ng init ngayon, ano, mga kablaki moto. Lalo lalo na yung mga matatanda dyan. Yan. Tayo po ay mag-iinom ng tubig ngayon at kailangan natin ngayon ng tubig o water. Yan. Shout out <laughs> mga bata, kainitan eh. Ayun, kasi yun nga, sa sobrang init ay need talaga natin ng ano, ng tubig. So dito nga pala tayo ngayon mga kablaki moto, no, sa ano, sa papuntang ano tayo ngayon, papuntang tawag doon, dito sa may parang. Yan. So maganda ang view dito kung kailangan nyo mag ano, loving loving. Yan. Dito sa kay Donnyland, maganda rin yan. Ganda resort din dito. Tapos kung makikita nyo mga kablaki moto, yan, may papunta pa siya doon sa gitna na yun. So yun. Tapos bibigyan ko kayo ng spot, yung mga ano dyan, yung budget meal lang dito. Yan. So ito, marami nagde-date dito mga kablaki moto. Ang ganda kasi ng view dito, no. Oh. Yan. Tapos ayan, may upuan yan dyan. Upuan tsaka lamesa. So maraming pinagkainan dito, mga shake, mga shakey's yan, oh. Jollibee. Wow, sana all. Yan. Magandang spot dito mga kablaki moto, yung bandang mga pahapon yan, para hindi na mainit kasi pag artong katanghalian sobrang init. Hindi ka maano dito. Hindi maganda. Yan. Sa hapon talaga sobrang ganda ng view dito, yan, oh. Makikita nyo yung bundok na yan, yung island na yan. Saka yung mismong pinakang yung malayo na yon, yun yung ano, Isla Verde. Yan. <clears throat> So ito nga pala yung resort na ano, no. Ay ano pala yan, tawag dun. Parang ano yan, Bible history. Yan. Hugis barko siya, no. Ayan, oh. Ayan. So ito din yung baybayin na yan, yung buhangin. Maganda rin yung spot yan, lalo na sa ano, sa hapon. Yun, oh, may nangangawil, oh. Kainitan. <laughs> Si Manong, ano.
Yan, andito na tayo sa may ano yun? Barangay Parang, no. So, magde-deliver tayo ngayon sa ano eh, sa Silonay. Yan. Deliver tayo sa Silonay sa araw na to. Ang sarap ng ano, no? Tawag doon. Riders yung yan. At ng mga deliver, papasyal-pasyal lang. <laughs> Pagarta-garta lang, ayos na. Yan nga lang, kalaban mo talaga dito sa pagkikay naka ano, mainit. So yan, ito yung sa Welcome Manajoko, no? Beach Resort. Yan. Ang pagkakaalam ko dito mga kablackymoto ay yung ano, tawag doon, ano siya, mura lang siya. Tapos ito, ayan, oh. May mga kubo kasi dito, ayan. <clears throat> Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga kubo na yun, no? Kaya ito yung mga kubo mga kablackymoto, no. Ayan. Ayan yung mga kubo. Diyan yung mga ano, mura lang. Mura lang ang bayad. Ayan. Pero may ano diyan, may entrance diyan. Ang bawat entrance diyan mga 10 piso bawat isang tao. Ayan, per head 10 piso. So, ayan. Dito lang yan sa may parang ano, mga kablackymoto. Dito sa Calapan. <laughs> Gusto, may mga gustong magdagat. Papasyal namin kayo dito sa ano, sa Calapan. <laughs> Oo, meron pa maganda spot diyan yung sa may Abaton, ano yan, Abaton Bridge. Yan, may nakatawag. Hello po. Alin po yun, ma'am? Passport po. Taga saan po yun, ma'am?
Oo.
Taga saan po?
Alam ko naka ano lang
Tawiran po. Anong pangalan nun, ma'am? Dabalos. Ay, siguro ma'am kasi ma'am ay nag-iba ako ng ruta ngayon eh. Nandito ako sa may nakaruta sa kabila sa papuntang parang Silonay. Ang nakaruta kasi dyan ay yung isa kong kasama, ma'am.
Opo. Ay,
Wala.
bukas po. Pero, nakapag-deliver na ba ako dyan, ma'am, ng ano? Parang meron nga, no, Dabalos. Dabalos ba?
Oo, meron.
Yung isa pa na last week. At sige, ma'am, di, oo.
May dalawa pa po. May dalawa pa kasi akong hinihintay eh. Kasi
Ay, ano, ma'am, yung pagbalik ko po sa office, di tatanong ko po yung ano, titingnan ko po doon kung merong Dabalos na ano, na passport po.
dalawa yung meron.
Opo. Ay kung wala naman po, ay di baka sa ano po ang dating nun, Monday po. Opo. Pero Martes po ang deliver nun, ma'am. Ah, sige po. Sige po, thank you po. Sir, bakbak na ulit. <laughs> Kala ko sino nang tumawag eh. <laughs> Ating ano pala, customer, no? Customer sa passport yan. <laughs> Pag talaga ano yung na ano yung passport nila eh, matik na agad ano. Yeah. Ah, magtatanong tayo din eh. Ah. Oo. Yun ang spot. Maganda spot eh. Okay. Ah, Neng, saan yung Silunay dito?
Doon pa po. May ano po doon, pag ganun, tas dito po. Tas
Ah, parang crossing ba tawag doon? Hindi, yung paway. <laughs> Doon. Sa kaliwa ko.
Tapos, pagpunta niyo po doon, may dalawa pa ulit pong ganun, papunta po ulit doon. Tuloy-tuloy lang po.
Papunta pa uli.
Mm.
Ah, sige ma. Thank you. Pagpunta ka daw doon, kaliwa. Tapos papunta uli. <laughs> Ayos ah. <laughs> Ay, naka. Para hindi alam ang Silunay. <laughs> Nakapag-deliver na ako dito pare. Ay, makakalimutin na talaga. Oh, labasan na pala ng estudyante, no? Alas sino oh. Up, yeah. Oh, ito daw. Pag yung daan, pumunta dito, pumunta dito. Tatanong natin sa mga bata. Yeah. Uy, sana all. Yeah, yeah.
Barangay ano ba ito? Tay, pasan ito? Papuntang Silonay ba to?
Silonay po din sa ano, din po sa kaliwa.
Sa kaliwa.
Ah, diretso, lalampas pa po kayo sa tulay.
Ah, sige, sige, salamat. Ayun. Diretso na ako kaliwa. Yung pala yung nasabi ni Ining na pagkakaliwa mo na tawag doon, papunta doon, tapos papunta doon. <laughs> Hindi lang masabi ni Ining na pakaliwa, pakaliwa. Yan. Ito nga pala yun yung Silonay. Nakapag-deliver na ako dito kasi ano eh. Nakikita akong ano dito yung barangay sa amin. Sa LA. Yan. Hindi to Silonay, LA to. Lalao area. <laughs> Yan, ito kasi sasahan na din to. Yan mga. Sa mga ganyang ano, ito kasi yan, ano to, lalao yan. Yan. Kuha ng mga ano yan, suso, lukan, ano, hipon, pero mga hipon meron dyan, di mawala yan. Saka mga ayama, alimango, ano. Yan. Kasi pag nakakita ng mga ganitong ano, yan, mga pagatpat, mga bakawan, yan. Naaalala natin yung ating mga pinagdaanan dyan sa ganyang lalao, ano, lalao area. Kasi yan na naging hanap buhay ko noon na panghuhuli ng alimango sa ayama. Yan. So magtanong na lang muna tayo dito. Kasi ng aking ano eh. Yan. So, may kilala kayo ditong Divine? <laughs> Tinakbuhan ako. <laughs> Ay. <laughs> Ay nako. Tinakbuhan ako ni ate. <laughs> Dito na nga lang. <laughs> Let's go po. Ito.
Okay, kilala kayo dito ng Divine po. Divine Grace Casalme.
Na, ay, Divine. Divine.
Divine po, Divine Grace Casalme.
Ay, doon sa may tindahan ng ano, ulam.
Ah, diretso pa pa.
Oh, yung unang kanto dyan, na rough road.
Ah.
Yung may dilaw na bahay. Rough road. Pasukin mo, dire-diretsuhin mo lang yun. May tindahan doon ng mga ulam yun.
Ah, sige po. Sige po.
You know, may paliko doon daan, no?
Ay, sir, hindi to.
May paliko ang daan doon. Dire-diretsuhin mo yung pa, ano doon. May tindahan ng ulam.
Ah, sige pa. Oh, yun. Papunta daw dito. Ito ba yun? Ito ba yun? Paliko. Ah, sige. Pag hindi, di mabalik. <laughs> Up. May tindahang ulam. Ay, ito.